Sa inilabas na ulat ng Bleacher Report, lumutang ang isang kontrobersyal at kapansin-pansing balita patungkol sa posibleng pakikipag-usap ng Los Angeles Lakers at Miami Heat para sa isang trade deal na magdadala kay Andrew Wiggins sa Hollywood. Ayon sa source, nagkaroon na raw ng paunang pag-uusap ang dalawang koponan, at lumalabas na isa ang Lakers sa mga pinaka-agresibong team na naghahanap ng karagdagang lakas para sa kanilang kampanya sa darating na N B A season. Sa panig ng Lakers, tila nagiging malinaw na nais ng kanilang management na patuloy na palibutan si LeBron James ng mga mahuhusay at versatile na manlalaro habang nasa twilight years na ng kanyang karera. Si Andrew Wiggins, isang two-way player na may karanasan sa playoffs at N B A Finals, ay tinitingnang asset na maaaring magbigay ng matibay na depensa sa perimeter at kakayahang gumawa ng puntos sa iba't ibang bahagi ng court. Bukod dito, isa rin si Wiggins sa iilang wing players na may kombinasyon ng athleticism, karanasan, at defensive I Q na hinahanap ng mga contender teams sa modernong N B A. Ang kapalit ng naturang deal, ayon sa ulat, ay sina Gabe Vincent, Maxi Kleber, at Dalton Knecht. Si Vincent, na dating bahagi ng Miami Heat at isa sa mga naging breakout players ng koponan sa kanilang mga playoff run, ay magbabalik kung sakali sa kanyang dating tahanan. Isa siyang matatag na guard na may kakayahang maglaro on and off the ball, at kilala sa kanyang grit, shooting, at leadership sa loob ng court. Samantala, si Maxi Kleber ay isang stretch big man na may kakayahang magbigay ng floor spacing at depensa laban sa mga malalaking forwards at centers. Bagamat hindi flashy, mahalaga ang papel niya sa spacing at pick and pop scenarios. Ang pinakamalaking bahagi ng trade, marahil, ay si Dalton Knecht, isang highly touted rookie na kilala sa kanyang offensive arsenal. Ang kanyang inclusion sa trade package ay indikasyon na seryoso ang Lakers sa pagkuha kay Wiggins, dahil malaki ang potential ni Knecht na maging susunod na star o reliable scorer sa liga. Kung tutuusin, ang pagbitaw ng Lakers sa isang promising rookie ay isang matinding hakbang na maaaring magbigay ng signal na all-in sila para sa panandaliang tagumpay habang naroon pa si LeBron James. Sa kabilang banda, para sa Miami Heat, ang trade na ito ay nagbibigay sa kanila ng mas malalim na rotation. Sa mga nagdaang seasons, napatunayan ng Miami ang kanilang husay sa pagdevelop ng talent at sa paggamit ng system-based play sa ilalim ni Coach Erik Spoelstra. Ang pagbabalik ni Gabe Vincent ay maaaring magbigay ng instant familiarity sa sistema ng Heat, habang si Kleber ay magiging karagdagang puwersa sa frontcourt na kadalasang pinupunan ng small ball lineup. Ang pagkakaroon ng isang batang scorer gaya ni Knecht ay swak din sa long-term vision ng koponan, lalo't naghahanap sila ng bagong piraso na maaaring i-develop bilang cornerstone sa hinaharap. Gayunpaman, ang pagkawala ni Andrew Wiggins ay hindi basta-basta. Isa siyang mahirap palitan na wing defender at opportunistic scorer. Hindi man siya consistent sa opensa, ang kanyang kontribusyon sa depensa at versatility ay napakahalaga, lalo na sa mga big-time matchups. Kaya't malaking tanong para sa Miami kung handa ba talaga silang ipagpalit ang kanyang kakayahan para sa lalim ng roster. Wala pang formal na anunsyo mula sa alinmang team ukol sa estado ng negosasyon, ngunit kung totoo man ang balitang ito, ito ay malinaw na indikasyon na parehong teams ay naghahanda ng mga hakbang para sa mas kompetitibong season.
Ang Lakers, sa kagustuhang magtayo muli ng title contending team sa paligid ni LeBron at Luka ay mukhang handang magsugal. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.